Posible bang maging first world country ang Pilipinas?
Oo naman.
Mm.
Eh, alam mo, ako naniniwala ako basta ang ating liderato, yung mamumuno sa atin talaga, may puso para sa mamamayang Pilipino.
Mm.
At saka ang intention nila is maganda. And ako, I like, ano, ako gusto ko talaga si Pastor Quiboloy din.
Mm.
Kasi alam mo, yung buhay niya is dinedicate niya sa Panginoon.
Mm.
Maraming mang naninira dyan, pero mas gusto ko na siya compare sa iba dyan.
Mm.
<laughs> Di ba? Yung iba nga dyan, nakaupo, walang ginawa.
Mm.
Siya, ako naniniwala ako, makakatulong siya ng malaki sa ating bansa. Nakita niyo naman ang KOJC. Ako, naiiyak ako nung nangyari yon, yung nangyari yung siege and everything. Nakita ko yung solidarity nung mga members.
Oh, solid.
At saka yung love and yung what do you call this? Yung patient nila, yung prinsipyo nila, hindi sila nanakit. Tapos hanggang yung lugar kung saan sila nananatili, napakaganda. So, kahit binababoy nila si Pastor Quiboloy, alam ko mas maraming naniniwala sa kanya. And you know, if you really have faith in God, kahit na anong gawin sa'yo ng mga tao dyan, hindi sila mananalo. Lalo pa't maraming nagdadasal para sa'yo.
Mm.
Pastor Quiboloy, I wanted, na-meet na po kita ilang <laughs> beses, pero I wanted to visit you nga eh. Hindi ko lang alam, di ba? Kasi I really wanted to see you and I believe in you. And alam ko yan, yung Panginoon, hindi kayo papabayaan. Mananalo po kayo, sure yan!
Yun.
Yun.
<laughs>
Mabuhat, tama.
Sama-sama tayong magbumisita kay
Yun.
Yes,
Pastor Quiboloy.
Ayun. Kasi,
yes, di ba?
Soon.
ma'am, no, ilang beses na kayo nakakapunta kay Pastor Apollo Quiboloy
Hopefully.
Yes, opo.
kasama ng mga politician.
Oo, yes.
Yun.